Hello mga guys, singit muna natin itong ating palitaw. Madali lang po talaga itong gawin at simple lang po yung mga sangkap natin dito. Meron kasi ako ditong natira na glutinous rice flour, kaya ay gawin na po natin itong palitaw, kaya umpisahan na po natin. Meron po ako ditong natira na niyog na ginamit ko po sa ating biko. Kaya ito yung gagawin ko po na palaman ng ating palitaw. Dalawang cups po yung niyog natin at maglagay lang po ako dito ng two tablespoon ng margarine at din lutuin lang po natin yan. Haluin at nang natunaw na yung margarine ay ilagay na po natin yung half cup ng condensed milk. At para mabango yung ating palaman ay maglagay po tayo dito ng one teaspoon ng vanilla. And then haluin lang po natin yan. Haluin lang po natin hanggang sa ito'y maluto. At mahina lang po yung apoy ng ating kalan dito. At maglagay lang po tayo dito ng one fourth teaspoon ng food color na egg yellow. At pag nag-aroma na po yung kanyang amoy na lutong-luto na na niyog ay okay na po yan. Set aside lang muna natin. At dito mga ga, meron po akong five hundred grams ng glutinous rice flour na yung mabibili po natin sa mga palengke. At lagyan ko lang yan ng one teaspoon ng iodized salt at half cup na white sugar. At dito meron po akong maligamgam na tubig na two cups, pero hindi ko muna ito ibuhos agad o hindi ko ito ilagay lahat mga ga. Ay utay-utay lang pong paglagay natin dito para matansya po natin yung ating mixture para hindi masyadong basa. At kailangan ay tunawin muna natin yung ating asukal at yung ating asin bago po natin unti-unting basain dito yung ating glutinous rice flour. At dahil medyo dry pa talaga yung ating mixture, kaya yung natira po natin na one cup na tubig ay utay-utay na din natin ditong ilagay. At ito medyo kulang pa, kaya magdagdag po tayo dito ng kaunti lang po na tubig. Bale yung nagamit po natin dito na tubig ay one and three fourth cup. At i-mix lang po talaga natin yan hanggang sa makuha po natin yung tamang consistency ng ating glutinous rice flour. Ayan na po mga ga, ito na po yung ating mixture. At banyahan ko lang ng kunti lang po na mantika yung paglalagyan ko ng yung natapos ko na na ma-form ng pabilog. At prepare muna natin yung ating toppings or yung ating coating. Dito meron akong two cups ng desiccated coconut at one fourth cup ng naluto na po ito na sesame seeds and then one half cup na powdered milk. Yung ating sesame seeds ay kailangan na lutuin po natin bago po natin dito ihalo. And then mix lang po natin yan at iset aside. At mag-form na po tayo ng pabilog yung ating kamay. Ilagyan lang po natin ng kaunti lang po na mantika para iwas dikit lang po. At nagamit lang po ako dito ng one tablespoon measurement spoon para po maging pantay yung ating balls. At yung ating palaman naman ay half tablespoon measurement spoon yung gamit ko. At kailangan lang po na isirado lang po natin yan ng mabuti yung ating mixture para paglutuin po natin ito ay hindi maglabas yung ating palaman.
At pagkatapos nito mga ga ay pwede na po natin itong lutuin sa kumukulo po na tubig. At pagkulong-kulo na po yung ating tubig ay ilagay na po natin dito yung mga na-form po natin na pabilog. At hintayin po natin ito mga ga na ito'y lilitaw. Pag lilitaw na yan ay ibig sabihin ay luto na po yan, ay pwede na po natin kuhanin at diretso po natin ilagay doon sa naka-prepare po natin na coating or yung ating toppings. O ayan mga ga, kakaiba po yung ating palaman. Kung sawa ka na sa ating yema palitaw, cheese palitaw, ay ito po yung gawin po natin, yung ating palaman ng ating pandikoko. At hindi naubos yung palaman natin, kaya ipalaman ko na lang po ito sa aking pandikoko. At hindi din naubos yung ginawa po nating coating, kaya gawa natin ito ulit ng malagkit na bigas na giniling. Malagkit po ito na bigas at pinagiling ko lang. Ito na mga ga, napasingit. Ito po yung ating natira na palaman ay ginawa po natin or pinalaman po natin dito sa ating pandikoko. At gagawa naman tayo ulit para po mga ga ay makita po natin kung magkaiba ba yung giniling na bigas na yung pinagiling lang po natin at sa yung nabibili po natin na, na powder na or yung nagiling na na glutinous rice flour. At same lang din, pareho lang five hundred grams yung gamitin natin dito at one teaspoon ng iodized salt at half cup ng white sugar at one teaspoon na ating vanilla. At dito mga ga, meron po akong one cup ng maligamgam na tubig, pero utay-utay ko lang po itong ilagay kasi yung ating giniling na bigas ay hindi po ito mag-consume ng maraming tubig. Kaunti lang po yung kailangan niya dito na tubig. Yung magamit lang po natin dito ay nasa three fourths cup lang po na maligamgam na tubig. At sa tubig pa lang ay magkaiba na yung measurements na yung ilagay natin. Kanina sa glutinous rice flour na yung nabibili po natin na powder na ay one and three fourths cup yung nagamit natin. So dito sa giniling po natin na bigas na yung pinagiling lang po natin, na yung bumili lang po tayo na malagkit na bigas at saka ipagiling lang po, ay gagamit na po tayo dito ng three fourths cup na tubig. At sa ating palaman dito ay ito po yung gagamitin ko, yung O B P S filling po natin. Masarap ito mga ga. At ganun din ay same lang yan mga ga, one tablespoon. At lagyan po natin ng palaman at kailangan ay sirado po natin ng maigi yung ating mixture para hindi lumabas yung ating palaman pag ito'y ating niluto. At ganun din ha, ay sa kumukulo din na tubig po natin ito lutuin. Pero mga ga, ay makikita po natin yung pagkakaiba. Ito yung naobserbahan ko, yung ating pinagiling na bigas ay hindi ito lulutang. Iwan ko ba, basta hindi po siya talaga ga lulutang. Lutong-luto na po ito pero hindi talaga siya lulutang. <laughs> Baka mabigat siguro. At sa ating coating dito ay pwede naman kayong gumamit ng fresh na niyog, yung kinudkod na niyog. At sa ating palaman naman ay depende na ho yan sa inyo kung anong gusto po ninyo na ipalaman dito. At sana makatulong po sa inyo yung ating video na ito sa mga hindi pa marunong nitong gumawa na gustong gumawa nito na pangnegosyo. Ito pong muling inyong Kainday Tinapay. Maraming salamat at bye-bye.